Luto na ang ating sinigang na hipon. Tayo ay kakain na. Tara na. Kain na po tayo. Magandang araw po sa ating lahat. Ang aking pong ilulutong ulam ngayon ay sinigang na hipon. Ayan po. So ayan po ang kanyang gulay. Ang ating mga panahog. Ayan. So ayan po. Ayan. So habang tayo po ay nagpre-prepare ng gulay, ay tayo ay nagpakulo na ng tubig. So ayan. Ayan, isasalang na po natin yan. Ayan. So ayan na po. So nagpakulo na tayo ng tubig. So atin na ilalagay po yung kanyang bawang. Ayan. Bawang, kanyang kamatis, yung kanyang sibuyas, ayan, at yung kanyang cubes. At syempre po, yung kanyang labanos. Ayan, pinagsabay po natin yan para po sabay-sabay ang pagkakaluto. At lalagyan na po natin ng patis yan para po lumasa yung alat niya sa kanyang gulay. Ayan. So lalagyan natin ng paminta, syempre. Tataktakan natin ng paminta yan. So inuuna po natin ilagay yung, ano, sinasabay na po natin sa rekado yung labanos para po lumambot siya kasi matigas po yan. Ayan. Yan po, kumukulo na. So atin lang haluin ng konti, mimikos natin ng konti. Ayan. So ayan. Malambot na po yung kanyang kamatis. At yan po, ilalagay na po natin yung gulay. Sitaw po at saka okra. At mamaya-maya lang po ay atin pong ilalagay na yung kanyang hipon. So ayan. So inuna lang po natin yung sitaw kasi medyo matigas po yan. Bago natin pong isunod yung kanyang hipon. Ayan. At pasubscribe na rin po, pakipindot na rin ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating lutuing ulam pambahayan po. So ayan, ilalagay na po natin ngayon yung hipon. So ayan, kumukulo na po ng konti, bagya. Ihulog na po natin yung hipon. Ayan. Ayan. Simpleng ung luto lang po yung ating niluluto. Yan. Mga panglutong bahay lang po yan. So, so ayan, kumukulo na. Hmm, naamoy ko na yung bango ng hipon. So mabango po ang hipon pagka sinisigang. Amoy na amoy, yan. So ayan po, kulong-kulo na. Yan. Ayan po, medyo mapula na yung hipon. Ayan. Shoutout po pala sa ating mga uh, viewers at sa ating mga subscriber po. Marami pong salamat sa inyo. Ayan po. So ilalagay na po natin yung kanyang sandamakmak na dahon ng kangkong. Yan po. So ang ginawa po natin dyan sa kangkong, hinugasan po natin ng suka yan para po mawala po yung kanyang bakterya. Ayan. So ayan. So marami po yan. Dalawang ano po yan, dalawang tali ng kangkong. So mas masarap po kasi pag maraming gulay ang ating sinigang. So ayan. So ating ilulubog lang yan para po lumubog. Siyempre, para po maluto yung kangkong, ilulubog lang po natin. Ayan. So kailangan idahan-dahan para hindi naman madurog yung ating mga hipon. Ayan. Yan. Hindi pwedeng mikusin yan. Dahan-dahan lang po. Ayan. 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 So ang bango. Napakabango talaga. Ayan. So ilalagay na po natin mamaya-maya yung kanyang sampalok, sinigang sa sampalok. Ayan. So depende na po sa inyo yan kung anong brand na ilalagay nyo. Basta sa akin po ay sinigang sa sampalok. Ayan. So ibubudbud po natin yan. Yan. So kailangan nakakalat para madaling malusaw. Ayan. Taktak natin yan syempre. Ayan. Yan, kumukulo na. Naamoy na yung kanyang asim. At syempre, ating ilulubog yan. So dandan natin ilulubog yan. Yan, so kulong-kulo. Yan, pwede na po natin ilubog kasi hindi na po nat kayang tunawin yung ano. Ayan, hindi po maabot ng tubig. Kanya atin na pong ilulubog yan. Dahan-dahan lang po para hindi daw po mahilaw yung kanyang asim. Ayan. Para hindi po masyado iba yung pagkakaasim po kasi pag hilaw yung asim nung ating sinigang. Yan. So dahan-dahan. Dahan-dahan. Iyan. Lulubog-lubog. Lulusawin lang natin yan. So ayan. Hmm. Ang bango. Sa, amoy na amoy yung kanyang sampalok, no? Sampalok saka yung kanyang hipon. Ayan, sarap. Ayan. So ikalat lang natin yung sabaw. Ayan. Kakalat lang natin yan. So yan, paluto na po yan. Ayan. So pwede natin pong haluin bahagya lang. So wag lang pong ganong halong-halo at para hindi po pumangit yung lasa ng asim niya. Ayan. Ayan. So ayan po, luto na yung ating sinigang. Ayan, ang bango. Nakakagutom talaga. At marami pong salamat sa inyo, sa inyong pagsusubaybay, pagtsatsagang panonood sa ating kinokontent. Hanggang sa muli po. Salamat po. Thank you.